Alam nyo ba na ang mga speakers ay nilalagyan lang to ng magnet after nila tong ma-assemble? Ang mga speakers ay binubuo ng maraming metal parts. So mahirap itong i-assemble if active agad yung magnet. During the assembly process, kailangan nilang i-glue yung mga components. So habang basa pa yung glue, hindi pwedeng active ang magnet kasi mag slide lang to. And yun ang reason kung bakit after ma-assemble, tsaka lang nila ina-activate yung mga magnet. Dito sa process na to, mapapakita no, na yung mga speaker bago siya padaanin dun sa pulse magnetization machine is wala pa siyang magnet. Pero after na dumaan dun or ma-shock yung mismong magnet is magkakaroon na to ng magnetic field. Kumbaga after ng process na to, wala nang kailangan ikabit na metal kaya safe na siyang i-magnetize. And by the way, nandito nga pala kami sa Dongguan, China kung saan nag-tour kami sa Beta three Factory. Dito napapakita natin kung gaano sila kaseryoso no, sa paggawa ng kanilang mga speakers. Yes, tama kayo nadinig. Sila ang nagmamanufacture or gumagawa ng sarili nilang mga components na ilalagay sa kanilang mga speakers. And yun isa sa mga dahilan kung bakit pinagkakatiwalaan sila na brand dito sa atin. So yun lang mga idol, no? Marami pa tayong upcoming videos. So kung may tanong kayo about sa pinag-usapan natin right now, iwan nyo lang sa comment section. Try natin sagutin yan. And see you next video mga idol. Alright.